Malaking parte na ng buhay ng mga celebrities ang social media, ngunit kasabay din ito ay hindi maiiwasang komento mula sa mga netizens at bashers na walang ginawa kundi manlait at pangnega. Kaya may ibang celebrities na hindi ito pinapalampas. Nangunguna nga riyan ang binansagang President Nadine ng mga netizens dahil sa walang takot itong nakikipagsagutan sa social media, lalo na kung below the belt na ang pambabastos. The Philippines Showbiz List presents Nadine Lustre's Iconic Clapbacks versus Netizens. Nadine lashed back at bashers, calling her nega at patola queen. Noong January eleven, twenty eighteen, nakipagsagutan si Nadine sa isang troll sa Instagram. Sa screenshots na ibinahagi ng kanyang mga tagahanga, makikitang sinagot niya ang isang poster kung saan biniro pa niya ito. Komento ni Nadine sa post ng troll, twenty eighteen na, poster ka pa ba? Trollolo? Wala na bang bago? Sinagot naman siya ng kanyang poster ng, sa'yo ba may nagbago? Nega at patola queen ka pa rin. Tinugon na naman ito ni Nadine ng, noted, pero mas marami kang time. Bakit ka ba galit na galit? Chill ka lang. Gusto mo judge? Kasunod nito, nagbigay rin siya ng mensahe sa kanyang followers sa Instagram na dapat ipalaganap ang pagmamahalan at pagiging positibo. Payo pa niya, huwag maging troll. Giit ni Nadine, hindi siya apektado ng mga negatibong komento na ibinabato sa kanya at hindi siya magpapatinag sa lahat. Nadine irked by non-issue post of Jadine fan. Nag-react naman si Nadine sa post ng isang netizen hinggil sa mga naging pahayag niya sa interview nila ni James Reid sa isang episode ng Gandang Gabi Vice. Kaugnay nito, isang nagpakilalang Jadine fan ang nagpost sa kanyang pagpuna sa ibang Jadine fans na nagsasabing mahal daw nila ang tambalang Nadine at James at gusto ang pagiging honest nila. May ibang fans pang laging hinahanapan ng mali sina James at Nadine, kagaya na lamang ng guest appearance nila sa G G V at idinawit pa ng mga ito ang pangalan ni Yassi Pressman. Nagkomento rito si Nadine ng, "Why is this even an issue? S M H" Binura naman ng netizen ang nasabing post. Kasunod nito, dalawang magkasunod na makahulugang tweets ang ipinost ni Nadine na tila patama sa netizen na nagstatus sa Instagram noong January twenty twenty-two. Anya, "Stop feeling hurt for me. It's not even an issue. Seriously, please don't." Dagdag pa niya, "Don't fight people I love." Nadine slammed basher saying she looks older. Sa pamamagitan ng isang tweet noong October twenty-three, twenty twenty-two, hindi napigilan ni Nadine na sagutin ang mga nagsasabing nagbago raw ang kanyang itsura. Naguguluhan daw siya sa tuwing may mga taong nagsasabi na hindi na siya kagaya noong dati at ngayon ay mukha na siyang mas matanda. Tweet niya, "I find it so weird when people say I've changed and I look older. What? Were you expecting me to be the same person when I was twenty-one? I'm turning twenty-nine next week." Ang naturang post ay niretweet naman ng isang basher kung saan ay sinabihan siyang madumi at dry kasi ang kanyang balat kaya nagmumukhang matanda. Tulad ng inaasahan ay hindi ito pinalagpas ni Nadine at bumuelta ng at least hindi kasing dumi ng ugali mo.
Nadine to bashers who said she has not moved on from ex-B F James Reid. Taong twenty twenty pa nang kumpirmahin ni Nadine at James Reid ang kanilang breakup. Pero sadyang nariyan pa din ang mga nagsasabing hindi pa siya nakaka-move on sa ex-boyfriend. Nagsimula ito na makipag-tweet siya sa ilan sa kanyang fans noong January twenty-one, twenty twenty-two. Isa sa mga naging tanong kay Nadine ay ang ibig sabihin ng kanyang dragon tattoo na sinagot niya na "It's the tiny voice in my head." Nakakuha naman ng pagkakataon ng isang basher na paratangan si Nadine na hindi pa raw ito nakaka-move on kay James at tinanong din niya kung rebound lang ang kanyang rumored boyfriend na si Christophe Barrio. Anya, ang tattoo raw talaga ni Nadine ay dream tattoo ng kanyang ex. Sabi ng basher kay Nadine, "Owner, yan yung dream tattoo ng ex mo. Ano girl, di ka pa rin makamove on? Anino pa rin? Rebound lang yung present? Ha ha ha. Parang career mo lang na di na umusad. Laos, feeling Western Zai." Hindi naman ito pinalampas ni Nadine at tila may pang-aasar na sagot nito na sinamahan niya ng face with tears of joy emoji. "Zai, tama na. Di na namin alam pinaglalaban niyo." Kasunod nito ay nag-tweet si Nadine ng tila ay mensahe sa kanyang bashers. Subalit isa na namang netizen ang bumatikos sa kanya at inulit na hindi pa rin ito nakakaget over kay James. Mukhang pamilyar na si Nadine sa basher at sinagot niya ito ng, "Wala talagang wow factor mga banat mo. Naka-move on na kaming lahat, mag-move on ka na din sis." Hindi pa dito natapos ang pagre-reply ng basher. Sabi niya kay Nadine, "Wala palang wow factor pero lagi mo naman ako sinasagot." Sarkastikong sagot ni Nadine, "Yaw mo bang ma-inspire sis? Hanap ako ng iba." twenty twenty-three na Ama Ka Na Akla pic. Matatandaan na taong twenty seventeen ang mag-viral ang iconic line niya na "Come on guys, it's twenty seventeen." Ito ay kasunod ng negatibong komentong natanggap ni Nadine sa rebelasyong pagli-live-in nila ng dating nobyong si James. Anya, tuloy pa rin naman daw ang buhay at hindi naman siya affected. At sa taong ito, panibagong catchphrase nga ang kanyang pinauso kung saan ay in-upgrade ito. Sa Twitter post ng isang netizen noong December twenty-eight, twenty twenty-two, binahagi niya ang candid photo ni Nadine na kuha sa M M F F Gabi ng Parangal. Makikita siya habang nakikipag-usap sa media at nakabuka ang kanyang bunganga. Kilala si Nadine dahil sa kanyang kawalan ng takot at sa kanyang matatalinong pagtugon sa mga binabato sa kanyang puna. Agad namang ni-retweet ni Nadine ang nasabing litrato na sinamahan niya ng caption na, "I think this is the twenty twenty-three na Ama Ka Na Akla pic." Ang Ama Ka Na Akla ay modern Filipino slang na ang ibig sabihin ay tama ka na bakla na ginagamit upang i-call out ang problematic behavior. Naghatid niya ng good vibes sa netizens ang bago niyang linya dahil sa chill din na pagresponde niya rito.
Nadine on shutting down rude body shamer. Sa dami ng natatanggap na puna mula sa mga taong walang magawa, hindi na nga nakapagpipigil pa si Nadine at pinatulan ang unsolicited comment ng isang netizen patungkol sa kanyang katawan. Sa Twitter post na nasabing netizen noong October twenty twenty-one, binahagi niya ang litrato ni Nadine na nakabikini at kalakip nga nito ang panglalait niya sa aktres. Sinabi nito na wala na raw ang curve sa katawan ni Nadine at nadagdagan raw ang timbang nito. Bukod pa rito, binanggit rin ng netizen sa kanyang tweet ang nooy napapabalitang boyfriend ni Nadine na si Christophe Barrio. Kunwaring pinayuhan pa nito si Nadine sa komentong, "Why at hello underscore Nadine ang tsuba mo na? Wala ang butt, wala ng curve, sa bagay, wala ka ng insecurity sa katawan kasi tanggap ka ni Chris kahit maging big ka pa. Kaso baka pag nagsawa at makakita ng mas bata, iwan ka rin. Huwag magpabola kasi hindi ka naman bolang dinidribble. Think twice or thrice lagi." Agad namang rumesbak si Nadine, simple ngunit, ngunit sapat na para patahimikin ang mapanlait ng netizen sa sinabi niyang, "Ew, body shamer." Nadine's message to naysayers and critics. Sa tweets niya noong December thirty, twenty twenty-one, gumawa naman ng diskarte si Nadine kung paano niya haharapin ang bashers. Sinabi niya na huwag patulan kapag ikaw ay tinawag na bobo at tanga. Sunod niyang patutsada, twenty twenty-two na, asal imburnal pa rin. Kalakip nito ang gif ng isang lalaking nakasakay sa flamenco floater at inaanod ng baha. Patutsada naman ng isang netizen kay Nadine, "Why don't you apply that to yourself?" Na sinamahan ng laughing with tears and suspicious emojis. Chill naman itong sinagot ni Nadine ng "Happy New Year, sana magbago ka na," na nilakipan niya ng smiley with hearts emoji. Pero ang nasabing tweet si Nadine ay hugot mula sa nauna niyang tweets noong December twenty-nine, twenty twenty-one. May kinalaman ito sa malaking pinsalang inabot ng Siargao kasunod ng bagyong Odette. Naging masigasig si Nadine sa pagtulong sa lugar matapos itong masalanta. Himutok niya, bakit wala raw ginagawa ang gobyerno para alagaan ang kalikasan. Mahalaga niyang ituro ang environmentalism sa mga kabataan para malaman ang halaga ng kalikasan. At saka nagpatutsada si Nadine na may school subjects gaya ng history pero paulit-ulit daw ang topics na itinuturo gaya ni Lapu-Lapu. Tila ang itinutumbok ni Nadine ay mga paksa sa history subject sa elementarya. Sinang-ayunan din ng aktres ang punto ng isang netizen na pwede namang isabay ituro sa school ang environmentalism at history. Sana rin daw ay mas maging effective ang pagtuturo ng history. Pero binalikan ng mga kritiko si Nadine sa kanyang opinyon tungkol sa subjects na ito. Patutsada ng isang netizen sa kanya, "What are you talking about? You only have a Philippine history class during grade six and then it's absent through high school. Nag-aral ka ba talaga?" Sagot ni Nadine, that nag-aral ka ba talaga was unnecessary. Nangatwiran din si Nadine sa mga kritiko kaugnay ng kanyang sinabi tungkol sa history. Mukhang mali raw ang pagkakaintindi ng iba sa sinabi niya. Maging siya man daw ay interesado sa subject noong bata pa siya, pero may mali raw kung paulit-ulit itinuturo ang isang topic taon-taon. Ito ang dahilan kung bakit nag-react ang iba pang netizens kontra kay Nadine. Malinaw na sa mga reaksyon ng ibang netizens na may tumawag sa kanya ng bobo at tanga at nag-block sa kanya.
Nadine clapbacks at comments on her TikTok dance. Noong April twenty twenty-one nang kumalat online ang aligasyon na ang isang dance crew na kasama ni Nadine sa isang proyekto ay nagbibitaw ng mga pang-uuyam sa isa sa kanyang mga TikTok video. Bagamat hindi niya binanggit ang anumang individual na sangkot sa issue, tila naman nagbigay siya ng tugon dito sa pamamagitan ng pagresponde dito na bagamat may mga kritisismo, ang nabanggit na video ay nag-viral pa din at nakakuha ng milyong views. Sa kanyang Twitter post ay binasag niya ang mga netizens na namabash at nang ookray sa kanya sa video kung saan ay makikita siya na humahataw bilang bahagi ng ad campaign para sa isang smartphone brand. Tweet niya, B T W, four point seven million views. Couldn't care less if it was people shitting on me. It gave good analytics or views. People are always so thirsty to sh on someone. Ayon kay Nadine, sanay na siyang mabully bata pa lang, kaya masasabi niyang bulletproof na siya pagdating sa ganitong bagay. Mas ang ikinababahala nga raw niya ay ang mga taong hindi katulad niya ng mental and emotional load. Binanggit din niya ang sikat na reality series na RuPaul's Drag Race, kung saan lumalantad ang mga bully sa ending ng bawat episode. Diin ni Nadine, "So girl, let's talk." Samantala, sinagot din niya ang isang netizen na nagtanong kung bakit nanatili pa rin siyang kalmado at mapagpatawad. Anya, mas kinakailangan ng maraming oras at effort ang pagiging masama at marami siyang bagay na kailangan gawin. Sa huli, tila nagbanta naman si Nadine sa lahat ng mga basher at bully sa social media sa komentong, "I still bite sometimes. Still a bee, I just don't have time." Nadine slams netizens for accusing boyfriend of cheating. Hindi naman nakapagtimpi si Nadine na sagutin ang mga netizen na pinaparatangang cheater ang French boyfriend. Sa Instagram noong August twenty, twenty twenty-three, dalawang netizens ang magkasunod na sinagot niya na magkomento ang mga ito sa post ni Christophe. Laman ng komento ng netizens ang di umano'y madalas na pakikipagkita at bonding ni Christophe sa isang Filipino-German surfer at skater na nakabase rin ngayon sa Siargao. Ayon sa isang netizen, may nakapagtimbre sa kanyang naiispatan din si Christophe na madalas ay may ibang babaeng kasama sa Siargao habang si Nadine ay nasa Maynila. Katwiran pa nito, concern lang daw siya kay Nadine na sana ay hindi siya niloloko ng nobyo. Hindi naman ito sinagot ni Christophe pero nakatikim ito ng sermon mula kay Nadine at sinabing gumagawa lang umano ng istorya ang netizen at nagpapanggap na concern sa kanya. Buwelta niya rito, "Stop acting like you're concerned. You're just another hater trying to create drama. twenty twenty-three na. Gawa na lang tayong vegan cheese." Tila nakahanap naman ng kakampi ang mapangahas na netizen sa isa pang Instagram user. Nagbigay din ito ng unsolicited advice na wag daw magtiwala ng todo si Nadine sa nobyo niya at binigyan ng malisya ang pakikipagkaibigan ni Christophe sa ibang babae.
Sabi pa nito, concern lamang siya kay Nadine dahil ayaw niyang muling makitang nasasaktan ito. Buwelta naman ni Nadine, bakit kailangang lagyan ng malisya ang pakikipagkaibigan ng kanyang nobyo sa ibang babae, ngayong siya rin naman daw ay may mga kaibigang lalaki. Samantala, sa pamamagitan ng Twitter, ibinahagi ni Nadine ang kanyang saloobin tungkol sa pakikipagkaibigan sa opposite sex. Tweet niya, "Normalize girls having guy friends, normalize guys having girlfriends." Maging ang umano'y pagtawag sa kanyang tanga at mapagpaniwala sa chismis ng ilan sa kanyang mga fans ay hindi rin niya pinalagpas. Dagdag pa niya, "Also please don't come at me with your self-righteous and condescending lecture if you believe in chismis. It's toxic A F."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!